Huli sa akto ang pagbebenta ng iligal na droga ng dalawang sospek sa isinagawang buy-bust operation ng Malolos City Police Station sa Barangay Catmon sa Malolos, Bulacan. Nakuha sa mga sospek ang nasa limang hinihinalang sachet ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit dalawampung libong piso. Nasabat naman sa apat na tulak ng iligal na droga ang nasa sampung sachet ng hinihinalang shabu na may mark money na mahigit forty thousand pesos. Sa isinagawang magkahiwalay na buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Units ng lalawigan ng Hagonoy, Plaridel at Doña Remedios Trinidad M P S. Ang mga nasabat na ebidensya ay agad na dinala sa Bulacan Provincial Forensic Units at haharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five. Samantala, bistado ang nasa mahigit pitong libong fully grown marijuana sa Barangay Kayapa, Bakun, Tacadang at Kibungan sa Benguet. Ito ay nadiskubre ng mga operatiba mula sa Kibungan Municipal Police Station, Bakun M P S, Provincial Drug Enforcement Unit kasama ang Benguet Police Provincial Office at Philippine Drug Enforcement Agency. Agad namang binunot at sinira ang mga nadiskubring tanim ng marijuana at patuloy ang sinasagawang investigasyon para matukoy ang iba pang plantasyon sa mga kalakip na lugar. Nakumpiska naman ang nasa mahigit walong daang board feet na kahoy na ilegal na pinutol sa Mountain Province. Iyan ay sa joint operation ng Paracelis Municipal Police Station at second Mountain Province Provincial Mobile Force Company. Nadiskubre ang nakatagong imbakan ng kahoy sa Darakan na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit apatnapung libong piso. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, J B Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress T V.